Hello po, magandang umaga.
Wala akong...
Dito po kami sa Kuwait.
Ayan, oh.
Sa likod ng McDonald's para pumaligo.
Oo.
Kasi wala kaming pasok ngayon, holiday.
Ayan, oh. Oh, ayun.
Kaya tinaon namin yung pagkakataon na to na ano, mapag-swimming muna sa dagat.
Makaligo.
Libre naman to eh.
Libre. Libre.
Libre, ibig sabihin walang bayad.
Mm. <laughs> Libre.
Libre, ibig sabihin walang bayad.
Oh.
Entrance, entrance free.
Free.
Lahat libre.
O lahat libre.
Lahat, lahat libre. Huwag lang lala Huwag lang
Pagkain, pagkain lang hindi.
Hanggang hanggang magsawa ka.
lalayo.
Ano yan, waterproof ba yan? Waterproof?
Waterproof. Sarap maligo.
Sino gusto maligo? Punta na kayo rito habang nandito pa kami.
<laughs> Yeah, ligo ka.
Ah. Habang nandito pa kami, punta na kayo rito.
Ang sarap ng tubig.
Mm. Sarap, oh, sarap maligo.
High tide. Sarap ng tubig, medyo malat.
Oo.
Medyo lang.
Napakasarap ng tubig.
Oh, sarap maligo ngayon.
Napakasarap.
Holiday, sarap maligo sa dagat.
Para kang minamasahe.
Oo. Libre naman to, walang bayad.
Punta na kayo.
Punta na kayo.
Libreng maligo.
Baka pagpunta nyo rito, murong na to. <laughs> Umurong. Low tide na.
<laughs> Pero maligo, ayun oh, kasama namin, di pa naliligo.
Ang layo ng ikaw. Tama na. Dito pa lang, oh, malalim, no?
Uy, siyempre. Yan, oh.
Magandang umaga! Bayan! Ito po kami sa bansang Kuwait kung saan kami nililigo ngayon. Malamig na tubig. At higit sa lahat,
Parang ang, ang ano pa ngayon eh, no?
tatay ka, tatali ka ron, natay ka ron.
<laughs> Mada, madadala eh. Hihilahin. Kaya dito lang tayo sa tabi.
Tali!